Yun. Good evening mga Q. Welcome po dito sa aking uh, YouTube channel, Super Q T V. Ayan, update lang mga Q as of eight thirty P M. Ayan, ito na po, po unti-unti po napupuno na po yung concert venue. Ayan, pero expect natin guys, mga bandang nine or ten, dyan talaga mas mapupuno ng husto itong venue nito. Pero ito makikita po natin ngayon, marami na pong tao. Ayan, ang naghihintay po dito sa Alcantara, Cebu. Ayan, dito po sa Heritage Plaza po, kung saan dito po yung concert venue ngayon ng ating idol Elias J T V. Grabe, oh. Ayan. Yan po, unti-unti guys. Isipin nyo guys, eight thirty P M pa lang yan, pero marami na pong tao, mga Q. So maganda guys, abang-abang kayo mamaya sa mga update natin dito po sa concert nito ng ating idol natin, Elias J T V, mga Q. Yan, pupunuin po niya yung venue na to mga Q na merong capacity seventy to eighty thousand mga ka-Q. Yan po yung capacity ng venue na to. Kasi makikita po ninyo guys, malaki po talaga yung venue at presko daw guys. Kasi kung makikita nyo kanina sa video natin ay sa likod po ng stage na yan guys ay ano po siya. Ayan, para po siyang dagat mga Q. Ayan, para po siyang dagat. Kaya preskong presko talaga ang ingay ng mga aso dito mga Q. Oh. Ayan, grabe oh. Ayan po, unti-unti napupuno na po yung concert venue na ito mga Q ng ating idol Elias J T V. So yun guys, abang-abang kayo sa live natin mamaya ha. Ayan, so malapit na po yan. Anong oras na rin? So malapit nang mag nine. Ayan, so expect na magsa-start po ang performance ni Elias J T V mga Q ay mga bandang ten, mga ganyan guys. Ayan, hindi pa natin sure talaga. Ayan, depende naman kasi yan sa flow mga Q. Ayan, minsan kasi nababago rin po yung oras ng paglabas ng ating mga idol Elias J T V. Pero sana tol mas maaga, no? Ayan, mas maganda sana mas maaga yung kanilang labas. Ayan, para hindi naman tayo puyat masyado <laughs> guys. Kasi kung matatapos siya ng madaling araw, puyat na siya. Puyat na tayo masyado. At syempre puyat na rin yung mga idol natin, Elias J T V. Alam naman natin kinaumagahan, aalis na naman sila, pupunta na naman sila ng ibang lugar para doon na naman mag-perform mga Q. Syempre guys, abang-abang lang kayo dito sa YouTube channel natin kasi nag-update naman tayo eh. Yan, hindi naman ako nagkukulang talaga sa pag-update dito po sa mga concert ng ating idol Elias J T V. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. As of uh, eight thirty P M ha, mga Q, ganyan na po karami yung tao po na naghihintay po sa paglabas ng ating idol Elias J T V. Oy, yan, malapit nang mag nine.
eight fifty-three na po mga ka-Q. So hintay-hintay lang tayo guys. So malapit na pong magsimula yung kanilang performance. Siguro sa mga oras na to nagpi-prepare na rin po sila mga Q, sila Elias J T V, yung kanyang mga kasamahan mga Q, sila Sir Dave, sila Takloy, sila Sir J B, sila Sir Sherwin, sila Sir Kinji. Yan, nagpi-prepare na rin po yan mga Q para sa kanilang performance dito po sa Alcantara, ayan, Cebu. Ayan, so yun lang guys, in-update ko lang kayo. Ayan, sa lagay dito ngayon sa Alcantara, Cebu, mga Q, sa Heritage Plaza. Grabe, napakalawak, no? Ayan, so kayang-kaya, kahit siguro mga ninety thousand yung tao, kayang-kaya mga Q. Ayan, seventy to eighty. Ayan. Pero sa nakikita ko guys, malaki, malaki itong concert venue na ito ni Elias J T V dito po sa Alcantara. Makikita naman natin yan, oh. Oh, diba? So, yun lang guys. Maraming maraming salamat. Sa mga gustong bumili ng Yoglo Vape, nandyan yung link sa Yellow Basket. Yan po yung uh, pinopromote niya yung product ni Elias J T V. At sa mga gustong bumili naman ng clothing, yan, damit ni Elias J T V guys, mamili na lang kayo sa mga design na nandyan din sa ating Yellow Basket mga Q. So yun lang guys. Yan, abang-abang kayo mamaya sa live natin ha. Tune in lang kayo dito sa ating YouTube channel. Mas maganda i-subscribe nyo na. Ayan, kasi magno-notify naman yan sa inyo mamaya kapag live na tayo mamaya mga Q dito po sa concert ng ating idol Elias J T V. Mamili na lang kayo guys sa mga design ng t-shirt nito at orderin nyo na, five to seven days lang din naman ang delivery. Huwag kayong mag-alala. Mabilis lang yan kasi maganda naman yung panahon natin. So mamili na lang kayo guys sa mga design na ito.
Looking for the perfect casual tee for your everyday style? Our Elias Uhahaye t-shirt is made from premium cotton, ensuring comfort and style all day long. Order now and elevate your casual wardrobe.